Sa loob ng maraming buwan, si Florante ay nagpakasipag sa pag-aaral sa Atenas. Subalit isang araw, isang liham mula sa kanyang ama ang dumating, nag-uutos na siya'y bumalik sa Albania.
Florante, natanggap ko ang liham mula sa iyong ama. Ipinapatawag ka niya pabalik sa Albania.
Maestro, dalawang buwan ko ang hindi natikman ang katahimikan, kaya ngayon kailangan ko nang bumalik.
Ang liham ay nagbibigay kay Florante ng lungkot at pangamba. Alam niyang may mga pagsubok na naghihintay sa kanya.
Florante, bago ka umalis, nais kong ipaalala sa iyo ang isang bagay. Huwag kang magpapalinlang sa magandang mukha at pakitang giliw. Ang tunay na kaaway ay maaaring magkubli bilang isang kaibigan.
Anong ibig sabihin niyo po, Maestro?
Ang Konde Adolfo ay parang basiliskong isang titig lamang ay maaaring magdala ng kamatayan, huwag mo siyang pagkakatiwalaan.
Bumigat ang loob ni Florante. Hindi niya lubos maisip kung anong panganib ang maaaring idulot ni Konde Adolfo.
Kaibigan, sa iyong pagbabalik, mag-ingat ka. Hindi ko alam kung anong balak ni Konde Adolfo laban sa iyo.
Florante, kung ang salubong sa iyong pagdating ay masayang mukha at may pakitang giliw, lalong mag-ingat ka, siya'y maaaring isang lihim na kaaway.
Tatandaan ko po ang iyong mga habilin, Maestro.
Dapat kang maghanda ng lihim. Ihanda mo ang iyong sarili sa anumang labanan.
Dumating na ang sandali ng pamamaalam. Ang silid ay napuno ng lungkot habang si Florante ay naghahanda sa pag-alis.
Bunso, magpakalakas ka. Marami pang sakit ang iyong pagdadaanan.
Si Menandro na hindi makayanan ang lungkot ay lumapit at mahigpit na niyakap si Florante.
Hindi kita iiwan, kaibigan. Sasama ako sa iyo.
Sa huling sandali, pinayagan ni Antenor si Menandro na sumama kay Florante. Ang kanilang pagkakaibigan ay matibay at alam ni Menandro na hindi niya hahayaang mag-isa si Florante sa gitna ng panganib.
Magpakatatag ka, Florante.
Ika'y maingat.